Okay mga kababayan, pag-usapan natin yung kabastusan ni Vice President Sara Duterte ano, dito sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Dahil nabanggit niya dito ni ang ito si Pangulong Bongbong Marcos po kasi mga kababayan ay in-interview, inambo ambush interview. At natanong nga po ito ng media na ano ang masasabi mo dito sa pagre-resign ni Vice President Sara Duterte bilang secretary, deputy secretary. At ang sabi nga ng Pangulong Bongbong Marcos, eh, tinanong ko lang naman, pumunta sa opisina ko, tapos inabot yung resignation niya, revoke, revoke resignation, tapos tinanong ko siya, siyempre, ang ano kasi dyan ng mga kababayan, yung pag inabutan ka po kasi ng resignation, siyempre, ang unang-unang mong itatanong dyan, bakit? Bakit ka magre-resign? Di ba? Ngayon po mga kababayan, ang nangyari dito ay tinanong nga ito ni Pangulong Bongbong Marcos si V P Sara. Sabi niya, eh, bakit ka po magre-resign? Mahinahon na, mahinahon. Bakit ka po magre-resign? Ah, sabi daw ni V P Sara, ah, wala. Huwag na natin pag-usapan. Gumanon daw itong si V P Sara. Kaya siyempre sa kahihiyan siguro, biruin mo, presidente na mismo ang nahihiya sa vice president. Saan ka nakakita ng ganyan? Diba? Saan ka po nakakita na ang nahihiya tuloy dahil sa pinaggagawa mo ang presidente na? Diba? Kalain mo yon. Tinanong ka lang kung bakit ka magre-resign, sabi mo, sabi mo raw eh, wag na natin pag-usapan yan. Di ba? Kabastusan po yan mga kababayan. Hindi mo man lang pinaliwanag kung bakit ka magre-resign. Di ba? Hanggang sa pagre-resign pa naman, eh, no comment ka pa rin. Grabe naman. Grabe naman yan. Hanggang sa pagre-resign, no comment pa rin itong si V P Sara. Hindi ba nakakahiya na talaga ng husto yan? Tapos, pagdating dito sa issue, dito sa West Philippine Sea, pinababayaan mo lang si Pangulong Bongbong Marcos samantala tinaguriang kang Vice Presidente ng Republika ng Pilipinas. Tapos, hinahayaan mo lang siya na umaksyon dyan. Hinahayaan mo lang na matuloy yung kaguluhan dyan, yung gera dyan sa West Philippine Sea. Diba? Parang ninanais nyo talaga na magkagera. Kasi kung hindi nyo ninanais, tutulungan nyo dapat yung presidente natin eh.
Kayo mga matataas na opisyales dito sa Pilipinas eh. Diba? Vice Presidente, Senador, Kongreso, di ba? Kayo itong mga dapat ang tumutulong dito sa presidente para hindi naman tayo bulihin ng bulihin dito ng mga China na to. Di ba? Pero pagdating dyan sa mga issue na yan, no comment ka. Hanggang sa pag-resign mo, tinatanong ka ng Pangulong Bongbong Marcos, no comment ka pa rin, huwag na raw pag-usapan. Pero pagdating dito kay Quiboloy, ang dami-dami nung sinasabi. Kayso, ah, hayaan na, huwag natin ano, lapastanganin yung alagad ng Diyos. Anong Diyos? Diyos ko po? Alam mo, V P Sara Duterte, talagang napag, napaghahalata po talaga namin na ikaw po ay napakahina. Totoo po yan. Mahina ka po talaga. Kaya yung desisyon mo na bumalik na lang sa pagka-mayor, dapat lang. Dapat ka lang bumalik dun sa pagka-mayor. Hindi ka po dapat maging presidente. Dahil mukhang mahina ka po sa national issue. Di ba? Mahina ka po. No comment ka palagi. Wala kang pansarili mong desisyon. Hindi ka marunong mag-analisa. Hindi mo alam kung ano ang gagawin mo. Di ba? Parang ganun na nangyayari. Lagi mong, lagi mong pinagmamalaki palagi ang Davao. Eh, doon ka na lang sa Davao manatili. Di ba? Doon ka na lang siguro manatili sa Davao. Huwag na sa national. Tama yung desisyon mo na sa twenty twenty-eight election ni itong si Baste ang tumakbo. Total, malabo naman manalo yan. Di ba? Tama. Yun na lang ang gawin mong desisyon na V P Sara Duterte. Yeah. Yun na lang. Uh, manatili ka na lang dyan sa Davao. Oh. Dahil dyan ka lang din naman talaga nasanay. Di ba? Wala eh. No comment ka eh. Kahit anong gawin natin eh, pagsuporta. Wala eh. No comment talaga. Kaya wala tayong mangyayari. Tapos, ang lalakas ng loob nyo pa. Ipagmalaki itong mga senador na to na may nakita kasi ako sa Facebook na itong anim na tatakbo ngayon senador sa twenty twenty-five, pag-asa raw ng bayan. Pag-asa raw ng bayan itong si Senador Bato de la Rosa, Bong Go, uh, Tolentino, uh, sino pa? Yan, si Digong, si Pulong, at saka si Baste.
Pag-asa ng taong bayan o basura? Magkaiba kasi yun eh. Yeah? Pag sinabi po kasing pag-asa ng bayan, eh dapat ang iniisip kapakanan ng taong bayan. Diba? Kapakanan po ng taong bayan dapat ang iniisip nila. Hindi po kapakanan ng pansariling interes, pansariling lakad, di ba? Pansariling kaligtasan dahil sa nalalapit na I C C warrant sa E J K, investigation ng E J K. Kaya gusto nyo magsipagtakbo kayo lahat bilang senador para maproteksyonan nyo ang inyong mga sarili dito sa mga aligasyon sa inyo na baka kayo ay makulong. Ngayon, kapag senador na kayo, mayroon na kayong kapangyarihan para hindi basta-basta hulihin o dalhin sa I C C. Diba? Diba? Ganon yung mga style yung bulok. Kaya lang, hindi nyo na malilinlang pa ang mga tao. Hindi nyo na po kaya linlangin pa mga, ang ating mga kababayan. Natuto na po sila. Gising na po sila sa katotohanan. Yung mga paninira nyo, propaganda nyo, hindi na po yan uobra sa amin. Okay? Leche.